Andito na naman tayo mga idol sa kusina at magluluto tayo mga idol atay ng manok mga idol, at ipapakita ko sa inyo mga idol kung paano magluto ng adobong atay ng manok ang inyong idol. Ito na mga idol ang aking gagamitin mga idol sa pagluluto ng atay ng manok mga idol. Ayan mga idol yung atay mga idol. Siyempre ang gagamitin natin mga idol, meron tayong luya, sibuyas at bawang. Siyempre meron tayong pamintang dahon. Siyempre pamintang durog mga idol. Ayan ang gagamitin natin sa pag-adobo ng atay ng manok mga idol. Nagisa na nga pala ako mga kaidulan. Iginisa ko na yung sibuyas, bawang at luya mga kaidulan. Ito na mga kaidulan. At ilalagay ko na mga idol si atay ng manok mga kaidulan. Napakasimple lang mga kaidulan na luto to mga kaidulan. Pero nakaw, napakasarap ito mga kaidulan. Ayan na mga kaidulan, oh. Igigisa na natin to si atay ng manok mga kaidulan. Ayan. Haluin lang natin. At saka lagyan na natin yan ng paminta. Pamintang durog mga kaidulan. At saka yung paminta niyang dahon. Yun ang ilalagay natin mga kaidulan. Eh, gusto ko sana mga kaidulan lagyan pa ng sili. Kaso mga kaidulan, napakamahal ng sili. Di kaya ang price. Kaya ito na lang. Simple lang mga kaidulan na luto ito mga kaidulan. Pero mapaparami talagang kain mo mga kaidulan. Ayan lang mga kaidulan. Eh, oh. Lagyan pa natin ng tinatawag nila na laurel. Sa akin naman, dahon. Ayan. Ganyan lang. Siyempre, haluin ulit natin yan. Ayan, haluin muna natin. Lagyan na natin mga kaidulan yan ng tuyo. Lagyan natin ng tuyo. Ayan, lagyan na natin mga kaidulan. Nakita niyo mga kaidulan. Lagyan na natin yan. Yun, oh, lagyan na natin yan. Mamaya na si suka mga kaidulan. Siyempre, lagyan na natin yan ng magic. Si Magic mga kaidulan, oh. Ayan, oh, nakikita niyo mga kaidulan, oh. Si Magic. Yan ang ilagay natin dyan. May kulang pa nga pala mga idol, lalagyan natin ng asukal. Tansyahin nyo lang mga kaidulan ang paglagay ng asukal kasi mga kaidulan, pag may asukal lang inyong inaadobo, kahit anong klaseng adobo mga kaidulan, pag may asukal, napakasarap talaga yan mga kaidulan. Mga kaidulan, di ko na ito mga kaidulan nilagyan ng tubig kasi yung paghugas ko ng atay ng manok, mayroon siyang tubig. Yun na lang mga kaidulan. Siyempre, si tuyo na lang mga kaidulan. Hindi mga kaidulan, takpan ulit natin yan. Antayin lang natin ang ilang minuto mga idol. Titingnan natin mga idol ang ating inadobong atay ng manok. Ayan ang mga kaidulan nyo.
Kita nyo na mga kaidulan. Siyempre haluin na natin yan para hmm, napakabango. Ayun mga kaidulan, ito na yung ano natin, inadubong atay ng manok. Ngayon mga kaidulan, tuyo na siya. Lalagyan naman natin mga kaidulan ng suka. Lalagyan na natin mga kaidulan ng suka. Yan lang mga kaidulan, oh. After nyan mga kaidulan, paglagay natin ng suka, antayin uli natin ng ilan minuto. Medyo mga kaidulan, paiga-igahin lang natin. Luto na mga idol ang atin inadobo na atay ng manok. Ayan mga kaidulan, oh, mm, napakasarap, napakabango. Ganyan lang mga kaidulan, napakasimple lang mga kaidulan na luto. Simpleng-simple luto mga kaidulan. Siyempre mga kaidulan, kakain na tayo. Ito na mga idol, oh. Luto na ang ating inadobong atay ng manok. Siyempre mga kaidulan, kakain na tayo. Tara mga kaidulan, kain tayo. Mm. So, mainit-init pa mga kaidulan, oh. Napa, simpleng luto, pero mapaparami ang kain nyo. Mm, dami. Ganito ba naman ulam? Mm. Kahit mainit pa, lalantakan na talaga natin yan mga kaidulan.
Yeah.